Sa ating prutas. Ah, ang sarap nito, guys. Ah, kuta. Oh, ayan oh. Ayan mga hinog na. May ilang araw na. Ayun, ang dami sa baba. Mm. Pakasarap nito. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano kay ano itsura nito, guys. Saan ba yun? Napakadami hinog, guys. Ang dami hinog. Hmm, yan oh. Ang dami nga na ano, ayan, nagbaksakan yung iba oh. Ang dami, ang sarap pa naman ito. Hindi sa ito. Mhm. Mhm. Hulog. Yan oh, yan yan. Oh. Marami ko mga ano, ito din guys, yan oh. Na, alam nyo ba yan? Kinakain din yan. Ito, ito muna ano sa inyo pa.
Wala na?
Yan, marami pa dyan tayo. Iba nga, sayang nga, naglaglagan yung iba oh. Eh, yung katulong ko dyan, si Tate Alex. Tayo, Alex, ano yung paano kainin niya, napakasarap niyan. Eh, hilaw pa yan eh. Ito, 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 ito yung hinog niyan, oh. Yan, oh. Tate Alex, kainin mo, napakasarap niyan, Tate Alex.
Mm, Paarto kay Kathleen.
Ito, oh, ito ang hinog niya, oh. Hmm, napakasarap pa. Hmm, ang sarap. Ano talaga siya, guys. Lasang kamatis lang. Manamis-tamis.
Wala na.
Hmm. Ito, papakita ko sa inyo paano kainin ni Tatay Alex yan. Hmm. Hmm. Hmm, sarap oh. Sarap talaga yan. Hmm.